Natuyo na ang parang nahipa
Uy, magkanta ka.
ang iyong kandila.
Init.
Ini ay wala. Hindi ba pangako mo'y noon una? Tiwala'y iingatan. Baka naman sa susunod na habang buhay. Ay, ayan na.
Kaya pa.
Ya pa, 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 paburen me.
Di talaga.
Di talaga naasahan.
Ayan na. Samasan mo. Magkagulot.
Na
Kagulatan.
dahil
Na
pini
Pinagpagu.
pinagpagura.
Sana apunta.
Sana napot.
Hindi ba pangako mo'y noon na tiwala'y iingatan?
Wala ko konsentrasyon ng wale mo. Lako mo rin.
Baka.
Naman sa susunod habang
Galing na? Galing na pala magkanta.
E payari. E payari Dan. Atin niya pa. Atin niya pa, Dan. Ayan na, Dan.
Hindi ba pangako mo'y
Hindi ba
Ay, ning memin.
na habang buhay ay aking nagong mo'y oras ang puso may nagbukas, ikaw pa rin sa susunod na habang buhay.
aking oras magbukas, ikaw pa rin
Hay! Na
na.
Galing na.
Wow!
Yabang na.
Ikaw pa rin.